Okay, sana maging successful ang pagsasama nila, no? 'Di ba? Para hindi naman sayang yung gastos. <laughs> Ay, char lang. <laughs> Alright, sa araw pa to mga kaibigan. Okay, welcome back. This is Kuya Mark, your Markvirhil's Vlog. Ayan po, nandito po ako sa bahay. Ayan, ang nakikita niyo na po, madaming tao. <laughs> So sa araw nga po pala ito, isi-share ko po sa inyo yung tinatawag namin dito sa probinsya, yung Pamalaye. Sa Tagalog po is sa pamanihikan. Ayan po ang lalaki at saka yung babae. Yung babae, kapatid ko po yan. Yung lalaki si Brother Andres yan. Ayan po, marami po silang kasama. Ayan, nagdadala ng mga pagkain. At saka pagkatapos nito ay pagsasaluhan po. Nandito po sila dahil ay nagpapaalam po sila na sila ay mag-aasawa na. Ayan po yung traditional, no? Traditional nung sinaunang mga tao dito sa probinsya ng Mindanao. Okay, sa ngayon po ay nandito tayo ngayon sa Bonifacio, Misamis Occidental, dito sa may Buenavista, kung saan po dito po ako nakatira. Ayan po yung kapatid kong babae, nagsasalita. Siya po yung kapatid kong babae, nag-iisa sa aming apat na magkapatid. So ayan, nag-uusap-usap muna sila kung kailan o ano ba, tara-tara. <laughs> Ayan po si Mother nagsasalita. Pakinggan natin.
Di ko mag-apura ug ay lugar-lugar nila di ako ra ko sila tagaan og kuan.
Higayon lugar.
Higayon.
Ah, sila na ito. Paupo ka sa sila.
Aw, pagkahuman nila sabot-sabot, guys, aw, di ara ng mga pagkaon naa sa gawas. Unya kay nahumanan man na sila sabot, aw, ipasulod na na no karon taod-taod sa dili pa di ay nagpicture-picture pa ang lahat. Okay, nagpicture-picture, pinipicturan ko lang muna sila. Aw, picture ba o video di ay ni? Naunsa gid ni style. Ayan, kay nahumanan man sila sabot-sabot, aw, di ara ang lalaki at saka babae. Yung mama ni Andres at saka si Andres yung nakaupo. Ayan na guys, pinapasok na yung mga pagkain. Aw, aw, bambam na ni. <laughs> So, tara, picture-picturean sana ako ni sila be. Ano nabingaw sila glantaw sa mga bulak. Ayan ang mga kasamahan ni Andres yung nasa labas. O yan, sa kabilang kanto. Ay, sa kabilang kanto. <laughs> Tuara, daghan kayo sila guys. Ang dami nila. Sabi Tagalog pa. Noon sa naman itong istorya, saksak sinagol naman kini. <laughs> So diara, okay. Ayan, ginagayat na yung lechon guys. Ang sarap-sarap, ang crispy-crispy na yung balat ng lechon. Oh, hi! Ayan po, nasa kusina sila. Ay, sa kitchen pala to. Ayan po, ayan. Oh, kumakain na sila. 'Di ba guys, ang saya-saya pag ganitong okasyon. Ito po yung traditional sa Mindanao. Ang dami nila. Ayun, kumakain nandoon. Kahit maulan, ayan, kain.
Alright. So diyan, nasa loob, ayan. Oo, ang dami nila, guys. Ang saya-saya talaga dito, guys. Ah, eh, saya-saya. Ang saya pag ganto. Okay, sana maging successful ang pagsasama nila, no? 'Di ba? Para hindi naman sayang yung gastos. <laughs> Ay, char lang. <laughs> So, Diara, ano, may mga tao din sa kitchen. Yan po yung mga kasama ni Andres. So, ayan, pagkatapos nun kain-kain, ayan yung mga kapatid ko, ayan, oh, tagay-tagay sila. Sila lang nagtagay. Kasi hindi naman ako nainom eh. Inaalagaan ko yung health ko, chares. Pero inom naman ako, hindi naman yung sa kadamihan. <laughs> Ayan po yung mga pinsan ko yan. Oh, mga igagaw ba? Pinsan ba? Ayan po. Nag-iistorya-istorya sila dyan. Nagkwikwento, nagsasayahan. Pagkatapos pag-uwi ng mga tao. Ayan. <laughs> Oo, yung tao na yan, yung ano ko, ninong ko yan. <laughs> Wala pa yung asawa yan. Ayan po. Oh, yan, lasing na mga layan. Lasing na nga yan. Istorya, istorya, istorya ba? <laughs> Isa tulog na. Ay, tulog na. Yung isang tiyo, oh, yun, tulog. <laughs> Lasing na siguro. Okay. <laughs> Bahala kayo dyan, mag-inom kayo dyan. Oh, wala. Ay, lagi akong niyayan yan. Mag-inom, ayaw ko talaga. Kasi ayaw, may fracture tayo, bawal yan. Ayan. <laughs> Tawang-tawa ako sa mga salita nila eh. Sila yan. <laughs> Ayan. So, yun lang po.
Bro, kay nganong gidaog nga may simo.
Kuya, kuya.
O sige, pagkain na mo, dali.
Dong, dong.
Sa may mga vlogger dra, shout out, dali.
Shout out to sa akong kuan ya, 3 followers si kuan Bilidjo.
<laughs> Ay, magtago na Rosario, tago-tago. Ano, ganoon nga.
Tunguyuan mo.
<laughs> Vlogger, matago, ano.
Hi vlog, welcome to my guys na ami diri ron. Wala mi dito.
That's all for today. Successful ang Pamalaye ni Virgie sa may kapatid ko.